First time ni Idol, mga guys, no, magtakod ng kanya M6 100 na rear derailleur, no? Kaya tinakdan niya ito ng goatlink. O, sabi ko sa kanya, ay, tanggalin natin yan kasi hindi naman niya kailangan ba, o, tanawa kay ukas ko, tinami namin na tsura ya, o. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Bayo ngayong adlaw, dinulong sa atin ni Idol ang iya nga bike nga Kenz, ba, nami-nami ang iya kulor, oh. So may problema tayo dito, mga guys, no? Alam nyo ba kung ano? Ahay, hindi man gid tanto kabudlay, ah. <laughs> Bali, tinakdan niya, mga guys, ang bike niya na 12 speed na Hyperglide ang cogs. Tapos ang iya nga chain di tinakod. Alam nyo ba kung bakit? Ay, hindi na daw siya marunong magtakos-takos mo. Te, ako na lang daw bahala. Tapos, mga guys, napansin ko, kita nyo yung rear derailleur niya, oh. Tinakdan niya ng goatlink, oo, M6 100 yan, mga guys, na Dior, no? So sabi ko sa kanya, hindi na yan kailangan, dol. Oo, kasi natin yan mamaya para naman maplastar ta maayo ang iya kambya kag nami-nami na yaron tsura. Oh. <laughs>
Wow!
So para maiplastar naton maayo, mga guys, ang iya nga bike, no, siyempre igugulo muna ni Maninoy ninyo ang harapang gulong-gulong, no, para naman magbalanse ang iya tindog, oh, hindi siya mabubudlayan, hindi siya maghilay-hilay bala. So ito na ngani, mga guys, oh, bali ginhukas na natin ang goatlink ni Idol. Kasi, mga guys, no, hindi naman niya kailangan, no, kasi nga ang M6 100 ay yung capacity niyan is 1151 o 1051, oh, sa mga naglalantaw, ha. Pamati ninyo, hindi kailangan ng goatlink yan. So ayan na ngani, mga guys, oh. No nabaklas na natin, oh, ibabalik na natin ang iyang M6 100 nga Dior, oh. Siyempre, sasalpak natin yan. Unti-unti lang, mga guys, magliso ng inyong Allen tools, no, kasi baka malustred ang iyang drop out. So hindi na natin maibabalik na kung malustred. <laughs> Magasto ka gid liwat. No matapos ko na, mga guys, itakod ang iya nga derailleur, no, siyempre magugulo na tayo na kanyang chain, oo. Hindi masyado mahal-mahal gid ang chain niya, mga guys. Pang ano man lang ni, pang chill ride, hindi man na pang racing-racing, sa mga nagapamati, no. Pilian nyo maayo ang inyo nga pisa, ha. Kung pirmi kamo gagala, layo ba. So ayan na ngani, mga guys, no, natapos na natin itakod ang chain ni Idol. Tapos sobra naman ang iyang ano, shifter cable, inutdan ni Maninoy ninyo. Tapos ginguluan sang mais nga green, oh, para naman safety ang inyo kamot kon maghikap-hikap kamo bala sa inyo nga rear derailleur, no, baw, kanami-nami na gid man tsura ya, oh. Te, ari na, mga guys, oh, amat-amaton ta na ini sa pagplastar, no, in-adjust ni Maninoy ninyo ang iya nga bolt bala dira sa rear derailleur, oh, para hindi mag-aawas sa ibabaw tsaka sa idalom. Tapos sabay chuncho na lang sa iya nga kambya-kambya, eh, te. Nalipay ka kay gagana-gana na, yambot na lang gid, ah.
Wow!
So ayan na ngani mga guys, no, natapos na naman si Maninoy ninyo sa pag-align-align ng kanyang kambyada, no. Maraming salamat sa panood sa aking video. Sana ay may natutunan kayo at may natutunan na rin ako. Aba, <laughs> ako tudlo. Ako pa gid matuon, ay ambot na lang gid, ah. So paalam na po mga guys, no. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang si Maninoy. And then, paalam. I love you. God bless. Bye-bye. Mua, mua. Chup, chup.